Hello, hello, mga kadresya! Namiss nyo rin bang kumain ng ginataang munggo o lelot balatong sa Kapampangan? Tara at panoorin nyo ito upang matuto kayo kung gaano lang kasimple ang pagluto nito. Siyempre, hindi mawawala ang munggo. Isangag muna ito para madaling mag-crack at pitpitin. Kapag medyo malutong na ito ay ilagay ito sa Ziploc at i-roll ng madiin ang bote para mapitpit. Maglagay na nga ng dalawang can ng kakanggata. Pagkatapos ay maglagay ng 2 cups ng glutinous rice o ang malagkit. Haluin lang ito sa gata para ma-absorb at kapag medyo kumukulo na, ay ilagay naman yung pinitpit na mga munggo. At paghalu-haluin ulit ito. Naglagay muna ako ng 1 and a half cups of sugar, pero nasa inyo yon kung gaano katamis ang gusto ninyo. Pwede rin namang dagdagan ito kung gusto nyong mas matamis. At kung sa nakikita nyo ay hindi pa luto ang glutinous rice ay pwede rin dagdagan ito ng tubig. Pero make sure na dadagdagan nyo din ito ng sugar. At kapag lumambot na nga yung malagkit at ganito na yung consistency, luto na ito. Tara, kain na tayo!